Wala pa, game. Andito po tayo ngayon para kausapin ng mga naging babae sa buhay ni Nico. Love of Nico. Complain natin ng Love of Nico.
Mas naging babae talaga eh.
Scene 1. Scene 1.
Scene 1, ito. Scene 1.
Ikaw, wala. Ang number 1.
Scene 1.
Yan. Ang Love of Nico. Ang unang naging babae niya ay si Shoei.
Pati pala.
Issue.
Anong masabi mo sa naging relasyon?
Observer.
Napakaganda!
Napakalinaw ang kanya sinabi.
Tama ka mo lang.
Well said. Napakaganda na pagkakasabi niya.
Bale, pag naging malapit ka sa puso ni Nico, matututunan mo ang kanyang lengguwahe.
Una na Oh, pati una na.
The more
Familiar?
Sir,
action speaks louder than blur.
10,000.
<laughs> Scene 2 ba?
At ito, ang
Scene
Okay.
2. Naman.
Tan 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 tan
Final scene yan eh.
Ay, final scene pala to, pare.
tan. Ay, final.
Ah.
Dito patay na scene 2.
Sino yung scene 2?
Ito natin.
Patay na, pre.
Ito, nasa Caloocan. Sa Guimaras. Sa Qatar. May nag-isyota siyang patay.
Final scene na, final scene na.
Final scene na, chick. Anong sabi mo sa pag-ibigan ni Janelle?
Pag-ibigan ko naman.
Kahanga-hanga ang inyong pag-ibigan. Anong sabi mo kay Nico?
Sinungaling daw, pre.
Yun lang.
Sandali lang, sandali pa lang pala kayo nagkakakilala. May naramdaman ka na. Ay, ka ba? O, mga ganun.
Para kung bumabalik na lang sa
Oo.
Ayun, kaya talaga pag-ibigan.
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Kung ano, kung mapupunta ka sa isang lugar, bakit sa kulungan?
Ang guy, katanungan niya na si nakakabaliw.
Kung kaya, ano mo, kaya ako si Nico sa isang
ano.
salita. Blur, ah. Describe mo si Nico sa isang salita. Ano ang... Ito ko yung ano, one word, pero ano ah, malaman.
Malaman.
Go.
Chicken.
Think, think, work.
Chicken nga. Oh, ang sakit, pre. Pre, name-personal to.
Think. Another answer. Meron akong mga lifeline, ha?
Okay.
Call a friend, 50-50,
Pizza. Pizza.
Pizza daw.
Pizza.
ano,
Ba't pizza?
na, mo na balik na.
Can you... Hindi, pre!
Walang
Hindi talaga pizza yun. Yung soft drink. Ah! Ah! Ano masabi mo yung moment na yun?
bumili kami ng ano, soft wala lang.
Tapos, eh, ba't ang tagal niyo?
Hindi kasi ang dami kasing tao doon sa computer. Namali pa nga ako kasi muntik ko na ilabas yung bag ko yung ano eh.
Bawat minuto na magkasama kayo ni Nico. Bakit? Nagmumura ba ang bigas?
Kaya ng mga katanungan.
Ang pinaaliw.
Nag-enjoy mo ba yung, na-enjoy ka ba pag something kasama ni Nico?
Natatawa ako si brother.
Oh.
Paano pa nag-propose sa'yo? Will you blur blur me?
<laughs>
Blur blur.
Bakit biglang pangit?
<laughs>
Blur, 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 me? Naload pa siya na, no?
Ano ko?
Maluhod.
Tapos upload na. Nakinuha ka ng mga.
Pero naman sa akin. Ay,
Wala bang special something else?
wala bang ano? Harap na.
Anong mga
May, kasi ano yung may tanongin mo siya, pag tinanong ko siya, tanongin mo rin ka. Gusto nga magtanong.
Oo.
Tanungin mo siya. Hindi naman ako.
At ang gusto kong hingin ng opinion, number one. Okay na. Kailangan ko para sa
Sagutin mo rin.
Sir, kawawa ka daw.
Ano daw, ano sabi?
Kawawa daw siya.
Ha?
Dahil, siyempre, naranasan na ako.
Ang babaeng ito,
Ang babaeng ito ay kaakit-akit.
Aray ko.
Kasi nga, siyempre, nararamdaman niya ng aking mga
Ay.
ang blur.
Ay.
Nasisira ang buhay.
Kalaunan itong hindi bigot,
Aray ko.
kung mahal mo talaga, mo na kagad.
Sinusundan ako ng lamok.
Kasi,
Hindi ka na.
Nico, ha? Kung sino man ang pinili mo sa kanilang dalawa,
Ako na lang.
ako na lang. <laughs> Wala mo ito.
Ito na lang pinili ko sa.
Kaya kitang paligayahin gamit ang sarili lang.
Ano naman yung pasok?
Oo, hindi pinag-usapan na.
Bakit? Anong pinag-usapan? Tungkol kay Nico ang aming pinag-uusapan.
Pakilang
Ano masabi mo kay Nico?
isang bulod.
<laughs> Ulitin mo nga, yung maayos, bro. Describe Nico. In one word.
Baka ba maging interpreter niya habang buhay?
<laughs>
Oo na lang.
Oh, yo, oh, ano?
Oo na lang daw! Lang!
Ano, ulitin.
Pakiulit.
Ulit, ulit. Medyo hindi namin na-video yung mga sinero.
Oo ba?
Ano?
Oo ba?
Oo pa daw, oo ba?
Oo. Kumuha na po siya.
Nico, oo na siya. Gusto mo pakasalan ng aking anak?
<laughs>
Dalawang kalabaw, tatlong kangaroo, at mag-igib ka.
Apat na T-Rex.
Punuin mo ang balon namin.
Apa, yung apat na T-Rex.
Punuin mo yung balon namin. Mag-igib ka gamit ang yabong.
Sa ilog, ha? Mula bahay namin, siguro simula rin sa PSU hanggang
San Jose?
Marilao? Marilao ba?
Ang layo, ah, puta.
Lalakarin mo lang yun.
Bago sumakay.
Kaya kamote na Gusto mo naman, gamitin mo yung ano namin.
Gusto mo pwede kang gumapang.
Like may alaga kami nga na doon, pabo. Gusto mo, taliyan mo yung pabo, tapos lagyan mo ng Yakult. Ay, kakapabo ka. Yan. Ang ligawan ng anak ko, ah. Ito, siya ang nag-iisang pag-asa. Rare nga ito eh. Rare nga ito eh. Ah, Nico, ah. Nico. Gusto mong makuha ang sangay.
Paalam na, pre, paalam.
Nico. Hindi ko na alam kung paano ito gagawin. Kaya ganito na lang, pinadala ko.